Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin itong kukunin sa may Mangangaral, Kabanata apat, talata siyam hanggang sampu. Ang sabi doon, ang dalawa ay mabuti kaysa isa. Mas marami ang bunga ng anumang gagawin nila. Kapag nabuwal ang isa, may tatayo siya ng kanyang kasama. Kawawa ang nag-iisa sapagkat walang tutulong sa kanya kapag siya ay nabuwal. No? So dito mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. No? Papuri at pagsamba ay para lamang sa Kanya. So itong ating binasa mga kapatid, ito yung palagi nating naririnig na two are better than one. No? Yung dalawa ay mas mabuti kaysa isa. No? Kasi siyempre, uh, yung alam mo at uh, yung alam ng isang kasama mo, pag kinumbine maganda. No? Kasi minsan, may alam ka na hindi alam ng kasama mo at yung kasama mo naman may alam siya na hindi mo alam, di ba? So ang ano dun is meron ka kasing matututunan, di ba? Pag ikaw lang isa, may, may, may matututunan ka man pa, sa pamamagitan ng yung pag-research, di ba? Pero minsan may mga tao na kailangan mo na makakadagdag ng kaalaman mo, o kung yung may nabasa ka man, magpapaunawa sa iyo, di ba? Kasi minsan may nababasa tayo, sample, may nababasa. So yung nababasa natin, ah, nagbibigay ng knowledge sa atin yon, di ba? Itong nabasa ko to. Pero yung tao, yung, yung mga bagay na binabasa mo, eksperyensyado na ng isang taong ito. Kunyari, itong taong to, ex- experience niya na yan. So, mas sa pamamagitan ng pagsama mo sa kanya, mas lalo mong nauunawaan yung nabasa mo. Di ba? Kasi experience niya yun eh. Di ba? Kaya maano mo, ah, ito pala yun, may nabasa ko tungkol dyan. Di ba? Ito pala yung ano niya, ito pala yung ibig sabihin yun. Di ba? Ah, uh, kunyari sa atin, di ba? Pag sinabi ko nga, pag binato ka ng tinapay, ah, pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay, no? Pero ang uh, ano talaga doon is, uh, ang bato kasi kahit saan pwede kang makapulot ng bato, no? Ibato sa kapwa mo. Pero yung tinapay, hindi ka naman palaging may dalang tinapay, di ba? So kailangan mo muna pumunta sa mga bakery o kaya kung gumagawa ka ng tinapay, gagawa ka muna. So may time ka pa, no? So ang time mo uh, sa paggawa ng tinapay, pwede naman mag-sub-, mag-subside yung galit mo, no? Kasi mostly yan sa ano yan, eh, sa paggalit ka, o kaya may masamang ginawa yung tao sa iyo, di ba? Pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Ang ano pinaka-point dun is uh, yung yung time. Kasi pag bumili ka ng tinapay, magkakaroon ka ng time na mag-isip, no? Siyempre, yung time na yun, may time na mag-subside, yung makakapag-isip ka na gagantian ko ba to, hindi, di ba? So, yun ang ano doon, ang uh, ang talagang meaning doon, hindi yung para batuhin mo talaga ng literal na tinapay, di ba? So, ibig sabihin kasi, mas lalo mo naunawaan yun. Kunya, narinig mo, batuhin mo ng bato. Uh, pag binato ka ng bato, batuhin mo tinapay. So, baka illiteral mo yon. Pero sa iba, dahil ranas na nila yon, doon mo magigets na, ah, yung pala yung ano, yung pala yung ibig sabihin yon, no, na Na yung meron kang time na makapag-isip, di ba? Yung time na yun na sa paghahanap mo ng tinapay o paggawa mo ng tinapay, magsasubside, ano, magsasubside ano man yung emosyon na nararamdaman mo, di ba? So makakapag-isip ka. So ibig sabihin, uh, maganda kasi yun, no? Na meron kang kasama na siyempre alam mo makakatulong sa'yo. <laughs> Huwag kang maghahanap ng kasama na magiging pabigat mo. <laughs> Di ba? Kasi ang ano mo dito is yung labor eh, no? Magiging maganda yung yung combination yung dalawa, no? Combination nyo. Kunyari, uh, sa paglilingkod, yung yung isang uh, preacher sa mga preacher, di ba? Yung isa practical, yung isa naman mahusay sa mga theory, di ba? Pag pinagsama mo yung theory tsaka yung uh, yung isa naman is practical, magandang combination 'yon, di ba? So kung kinumbine mo yung maganda 'yon kasi uh, mas nabibigyan mo yung uh, kahalagahan, yung theory na yon, kung paano mo i-apply practically, no? Kasi yun naman talaga yung uh, kahalagahan ng, ng salita ng Diyos, no? Kasi kung puro theory lang yan at hindi mo naman alam kung paano i-apply, wala rin, di ba? Wala rin magiging uh, uh, yung yung kahalaga, no? Mahalaga siya pero hindi hindi mo masyadong magkakaroon ka ng benefit sa pang-araw-araw mo na buhay kasi nasa knowledge mo lang, nasa utak mo lang eh. So mas maganda yung nasa utak mo na i-apply mo sa buhay mo, di ba? Kasi kung nasa utak mo lang yun, wala lang, napupuno lang yung utak natin ng karunungan, ng, ng kaalaman. Pero hindi natin siya nai-enjoy. Kasi bakit? Kasi hindi natin nararanasan eh, hindi natin nai-apply. So, doon ang kahalagahan ng uh, na ipapractice natin sa practical na sitwasyon ng ating pamumuhay. So, siyempre, pag maghahanap pa talaga, isa lang yung alam mong makakatulong sa'yo. No? Kasi kung ang kasama mo, hindi naman makakatulong sa'yo, paano, ano, ano, ano yung mangyayari doon? Diba? So, uh, hindi, in, uh, ang mangyayari doon, siyempre, yung, yung sinasabi dito ng salita ng Diyos na magiging mabugan yung, yung gawain, hindi, hindi, hindi magiging ganun ka-productive, di ba? Katulad yung uh, may pinaayos si Papa doon sa amin sa Pilipinas. So may nag, uh, naghanap siya ng panday, no, ng uh, karpentero. Tapos may sinuggest sa kanyang tao, no? Pagkarinig ni Papa, anong pangalan? Ganito yung pangalan, nakalimutan ko, no? Sabi, ah, si ano? Ah, uh, wag na lang siguro. <laughs> Sabi ni Papa, ako na lang siguro, mas maganda ako na lang yung gagawa, di ba? So makikita mo, kasi alam mo eh, di ba? Kung alam mo na yung tao na maka, uh, yung taong yun is uh, imbes makatulong sa iyo, no, magiging uh, Imbes na maging asset, liability, magiging liability pa, eh mahirap talaga, di ba? Mahirap talaga, lalo kung uh, ang uh, gagawin yung uh, mission o yung gagawin yung isang bagay is napaka-importante, no? Unless na lang kung uh, ang uh, purpose mo, bakit gusto mong uh, sam- uh, maging kasama ang taong ito is para turuan siya, para umunlad siya, uh, ibang iba namang ano yon, ibang usapan naman yon, di ba? Kasi ano naman yun, pag shepherd mo naman sa tao yon, uh, o yung tao yun is para mag-grow, para siya ay umunlad, ma-develop man kung ano yung talent na nasa kanya. So iba pong ano yon, ibang uh, ibang uh, iba namang usapan yon, no? Pero dito kasi mga kapatid is yung sinasabi is uh, para maging uh, maging uh, mabunga yung anumang inyong gagawin. Kasi mas maganda kasi na yung yung kasama mo, alam niya na yung gagawin niya. <laughs> Di ba? Alam niya na yung gagawin niya. Kunyari sa amin, di, uh, dito sa housekeeping, may marang uh, special project kami, no? Minsan yung mga strip and waxing ng floor, di ba? Kasi kung ang dadaling ko doon sa mga extra, extra project is yung mga taong uh, wala pang alam, hindi marunong gumamit ng machine, as in zero talaga, so madidelay yung trabaho namin. No, madidelay. Kasi hindi, ay, yung pupuntahan namin, hindi naman training eh. Kung training, yung pupuntahan namin, okay yun. Yung mga kasama mo, walang alam kasi ititrain mo pa, tuturuan mo. Pero kasi yung, yung gagawin nyo is actual na eh. So makikita nyo yung diferensya nyo. Actual na yun eh. <clears throat> Diba? Kasi ang uh, binibilang dun, yung oras nyo ng trabaho eh. So, kung mas mabilis kayo makapagtrabaho, <clears throat> mas maganda, di ba? At siyempre, uh, maganda eh. Mahirap naman yung tumagal yung trabaho mo. Pero dahil hindi rin sanay yung mga kasama mo, tumagal, tapos hindi pa magiging maganda yung magiging production, yung magiging uh, outcome ng trabaho nyo. So, makikita natin dito, napakahalaga na yung mga kasama, kasama natin, merong kaalaman, may kasanayan, merong alam uh, sa inyong gagawin, no, sa gawain na gusto nyong gawin. No? Kasi makaka-impart kayo <coughs> ng idea, magagamit nyo yung experience nyo sa isa't isa. No? Mas, mas mapapadali kasi yung trabaho eh, di ba? May mga bagay kasi siyempre kung ang isang taong ito ay sanay na sa ganyang gawain, pag medyo may mga konting problema, alam niya na kung paano gagawin niya. Meron na siyang diskarte, kumbaga. Meron na siyang uh, uh, pamamaraan kung paano niya uh, so, so, isosolve yung konting problema na yon, di ba? Kasi may eksperyensyado na siya eh. So malaking bagay yon, talaga makakatulong at dahil magiging productive kasi mas mapabibilis eh. The more na bumibilis yung trabaho nyo, the more na naging po, nagiging productive kasi mas na dumarami ang inyong nagagawa, di ba? Pero siyempre kung uh, kung ang kasama mo o ikaw mismo, <laughs> di ba? Hindi, kunyari, uh, yung nagmi-mission ako, Doon sa bundok. <clears throat> Eh biglang ano, dumilim yung kalangitan, no? May nagbabadyang uulan. Siyempre, yung mga kapatiran natin, may binilad silang mga palay, no? Nagbilad sila ng mga palay at uh, ano talaga no, nagmamadali talaga sila na mailagay nila sa sako bago dumating yung ulan kasi mababasa yung mga palay nila. Hindi maganda yon. So, ang nangyari mga kapatid, siyempre nagmamadali siya. <clears throat> So ako, gusto ko man tumulong sa kanila, eh, hindi ako tumulong. Kasi bakit? Kasi pag tumulong ako sa kanila, maganda yung hangarin ko, maganda yung intention ko kasi gusto kong tumulong. Eh kaso dan hindi naman ako ganun sanay doon, imbes mapabilis yung trabaho nila, baka bumagal pa. Eh kung abutan pa ng ulan, ulan yon, di ba? Eh di nasisi pa ako. Siyempre, hindi naman sila, hindi naman nila papakitang <laughs> sisisihin ka. <laughs> Siyempre, nahihiya rin sa'yo. Siyempre, preacher ka, di ba? Pero ik- ikaw na lang yun eh, di ba? <laughs> Ikaw na lang yung mag-iisip. So alam mo, alam mo sa sarili mo, kapag hindi mo alam gawin yung isang bagay na yon, observe ka lang muna, no? Kung uh, tumulong ka, kung alam mo makakatulong ka. Diba? Pero kung alam mo hindi ka makakatulong, mas ma, ma, mag, mas maganda yung ano ka na lang, yung uh, magmasid ka na lang, no? Uh, tignan mo yung kanilang ginagawa, pagmasdan mo, no? Para at least kung dumating yung time, alam mo na yung gagawin mo, di ba? So makikita natin dito mga kapatid, napakahalaga na sa buhay natin, lalo siyempre sa, sa paglilingkod sa Panginoon, sabi nga, kung gusto mo maging wise, samahan mo yung mga taong wise din. Kung gusto mo umunlad sa paglilingkod, uh, tingnan mo rin, samahan mo yung mga taong alam mo na uh, maganda yung kanilang uh, paglilingkod din sa Panginoon. 'Di ba? Kasi doon tayo matututo eh. Kaya nga, kapag tayo naghahanap ng makakasama natin, alam, ano, ang kunin natin is yung alam natin makakatulong sa atin. 'Di ba? Hindi yung magiging pasanin o magiging pabigat sa atin para maging protective, maging uh, produktibo yung lahat ng ating gagawin, no? Tsaka ikaw mismo rin, meron ka kasing natututunan, 'di ba? Meron tayong natututunan. Kapag nabuwal ang isa, may tatayo siya ng kanyang kasama. Siyempre, may mga time minsan, hindi mo alam kung anong gagawin mo. Pero dahil yung kasama mo, ay meron ding kakayanan, merong alam sa ginagawa nyo, so mas makakabigay siya ng magandang idea. Siguro mas maganda ganitong gawin natin para medyo mas mapabilis, mapagaan yung trabaho natin. No, 'di ba? Kasi nagka-complement eh. Yung alam mo at alam niya eh. No? Kaya kapag hindi mo alam, kapag kunyari, uh, nanghina ka, at least may tutulong sa'yo. 'Di ba? Meron kang sa ano pa, may backup ka, no? May backup force ka. Kawawa ang nag-isa sapagkat walang tutulong sa kanya kapag siya ay nabuwal. Kasi ganun, ganun eh. No? Kasi hindi naman lahat ng bagay alam natin. <laughs> May mga, may mga tao nga minsan, akala mo, alam mo nang lahat eh, di ba? Pero magugulat ka, meron pa pa palang hindi alam, no? Sabi, may mga ganun minsan sa trabaho eh. Sabi, ang tagal-tagal ko na dito sa pagtatrabahong ito, naka ten years, twenty years ako. Ngayon ko lang nalaman yan. <laughs> Di ba? No? Meron nga ano eh, meron nga yung sa Malacanang, di ba? Pero yung pag ano talaga ng pag ina mo, uh, Malacanang, no? Wala siyang G, no? Malacanang Palace, gano'n. Sabi niya, ang tagal ko nang binabanggit yan, akala ko Malacanang, no? Yung pala Malacanang Palace, yung gano'n. No? Sabi ko, ang tagal ko na, ilang, ilang taon na ako sa mundong to, sabi ng taong yan. No? Kasi may bagong pera na ano, nakalimutan ko na yon, yung anong year yun, no? May bagong nilabas na pera. Tapos nakalagay, Malacanang Palace. Sabi niya, uy, sabi niya, mali yung spelling, <laughs> sabi niya. Mali yung spelling, peke ito, mali yung spelling. Kasi ang, ang nasa kanya kasi is, ano, ma- matanda na rin, no? Malacanang dapat to, Malacanang. No? Sabi, bakit Malacanang? Kulang ng G. <laughs> Kulang ng G. Sabi, peke ito, peke ito. No? Pero yun talaga nakalagay doon, talaga, yun talaga yung tamang uh, pagsulat niya, no? Malacanang Palace, no? So, may kita mo, may, may mga bagay na akala mo ito yung, ito yung ano eh, ito na yung alam mo na eh, no? Akala mo ito yung totoo, eh, ito, ito talaga yung ano, ito talaga yung tama. Pero magugulat ka, ay mali pala. <laughs> Di ba? Kaya nga napakahalaga na ano eh, merong mga taong nagre-remind sa atin. Di ba? Minsan kasi kung tayo lang, isa, masyado minsan, bilib tayo masyado na sa sarili natin. Di ba? Akala natin, kaya na natin ang lahat ng bagay. Pero maganda pa rin kasi meron kang kasama na minsan nagre-remind sa atin, minsan sumusobra, kung sumusobra na tayo, o may mga nagagawa na tayong hindi maganda, di ba? So maganda pa rin yung may kasama ka eh. Kapag bumabagsak ka, merong tumatapik ng baga mo, di ba, ng shoulder mo, na kaya mo yan. No, simpleng pagtapik lang sa sa balikat, ano na yun eh, malaking bagay na yun na makakatulong eh. Meron tayong katuwang, di ba? Meron tayong katuwang na alam nating makakatulong din sa atin. No? Kaya nga dito mga kapatid, no, sa hindi lang sa spiritual yan eh, kahit sa pamumuhay natin sa araw-araw, no, kaya ano, yung normal na buhay, hindi hindi tungkol sa paglilingkod, no? Iba pa rin yung meron kang mga tao na alam mong ano eh, uh, ma- masasandalan mo, no? Ma- makakatulong sa iyo. Siyempre, alam natin yung una diyan is yung pamilya natin, <laughs> di ba? Yung pamilya natin. Di ba? Sila talaga yung uh, kahit anong mangyari nandyan sa atin, di ba? Kahit balik-balik rin man natin ang mundo, uh, talagang ano eh, sila yung uh, unang-una nating uh, uh, pwedeng takbuhan, di ba? Tapos yung mga kaibigan natin, kaya, kaya nga minsan kailangan natin maghanap ng mga totoong kaibigan, di ba?
Na alam mong uh, hindi ka hindi lang sila kaibigan pag uh, masaya ka, pag maunlad ka, pag maganda buhay mo. Yung mga kaibigan na kahit na nandun ka sa problema, nandun ka sa uh, karamdaman, sa hindi magagandang sitwasyon sa buhay mo, is nandoon. Kasi sila yung magiging lakas mo eh. Sila yung uh, magiging uh, uh, sandalan din natin, di ba? So dito mga kapatid, no, napakaganda talaga na makikita natin dito yung salita ng Diyos eh. Lalo kasi ito, yung mga Proverbs, yung mga mangangaral, talagang uh, marami talaga tayong matututunan eh. No, na sa buhay natin ito mga kapatid, kung gusto nating uh, uh, maging uh, productive, at uh, kung gusto natin uh, meron tayong makakasama, no, kaya na uh, alam natin na kunyari sa mga sa mga kunyari pag naghahanap ka ng mga ninong, ninang, di ba, ng mga anak natin, uh, kasi ginawa uh, isa isa yan kaya tayo kinukuhang ninong, kinukuhang ninang, no, yung uh, sa, sa mga babae, kasi yung mga magulang niya nagtitiwala na na pag lumaki yung kanilang mga anak, no, itong mga mga ninong-ninang nila ay gagabay, di ba? Ito yung mga tutulong din sa kanilang mga inaanak, di ba? Kung sa kung nagkakaroon ng problema yung mag-asawa, so yung mga ninong-ninang, sila yung mag-ano, uh, magagabay, no? Uh, pangangaralan, no? Kasi siyempre parang ano natin yan, mga pangalaw, pangalawang mga magulang, di ba? So dito makikita natin mga kapatid, kaya nga pinipili eh. Tini, uh, pinipili natin yung mga uh, alam natin na hindi ito yung ano, yung parang dating na ginagamit mo yung tao, hindi yon, di ba? Ang inaano dito mga kapatid is yung alam mong uh, uh, maaasahan mo, di ba? Kung gusto mo mag uh, gusto mo maging mabuting tao, alam mo na itong tao to yung mabuting tao. Yung yung alam mong hindi magdadala sa iyo sa kasamaan, hindi magdadala sa iyo sa kapahamakan, kundi alam mo na ito yung uh, makakatulong sa iyo upang ikaw ay magtagumpay. So yun lamang mga kapatid, ang nawa ang Diyos ay patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.